Ang sarap talaga ng mayroong tanim na gulay sa ating bakuran. Meron din tayong bulaklak ng kalabasa na maaari nating ipandagdag sa ating mga lutuin tulad nitong dinengdeng. Meron din tayong mga self-watering kangkong.
Hello! Nandito ako ngayon sa ating munting gulayan. So, ipapakita ko nga po pala ngayon yung ating gulayan dito sa may rooftop. Bali, ito kasi ay yung dugtong na garahe. So, dito kasi maaraw, kaya dito kami nagtanim ng mga, ayan, konting gulay.
Meron kaming ano na, ayan yung ampalaya. Ayan, nag-uumpisa na siyang magbunga. Meron na siyang maliit na, ayan, bunga. Ayan, mga ilang ano pa, lalaki na siya.
Kasi sa baba ay ano na, wala na siyang araw, hindi masyadong kita sa araw. Hindi masyadong ano sa araw. Hindi kagaya dito, lantad siya sa araw. Kaya ayun, dito kami nagtanim ng aming mga gulay-gulay, mga pechay, kangkong, ganon. Yung bang ano, madali siyang maani.
Kagaya nitong pechay. Pag nagpunla ng pechay ay after 7 days ay pwede na siyang i-transplant. So kapag na-transplant na, may pwede ka nang umani ng mga 30 to 45 days, makakaani ka na ng pechay.
So ito, tingnan nyo, oh, kahit nasa itong ano lang to, bote ng Wilkins. Ayan, nakapagtanim na ng sili. Ano to? Bell pepper. Ayan, na may mga bunga na siya. Ayan, ang dami niyang bunga, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, bali may nakuha na din ako dito nung nakaraang araw. So, ayan, hindi na natin kailangan ng malaking space na lupa. Kahit sa mga bote lang, sa mga basyong bote, ay pwede na tayo magtanim ng ating mga gulay.
Sa pagtatanim din natin ng mga gulay, marami ding mga peste na kailangan din nating i-check ng madalas. Katulad ng mga uod na yung sumisira sa dahon. Tapos yung may maraming mga kulisap na yun nga, sumisira sa dahon ng mga tanim natin. Kaya kung maagapan natin yung mga uod na maliliit ay hindi na sila makapangitlog. Itong mga sili, ang dami nitong ano, dati ang dami nitong langgam.
Ang dami nitong bulaklak nung minsan na ano siya, nilalanggam siya, nagkaroon ng mga aphids. So yun nga, kailangan chinecheck din ng madalas. Ito, ang dami na niyang bunga, oh. Ito yung bell pepper na ano, yung mahahaba siya. Mahahaba yung ano niya, bunga. Tapos ayan nga, sa mga lumang container, pwede na tayo makapagtanim ng ating mga gulay. Yan, ang dami-dami ng bunga, oh. Pwede na din tong ano, pwede na nga tong pitasin eh. Nakapitas na nga ako nung isang araw dito at na, yun nga, nagamit ko na sa ating mga lutuin. Ayan, ito, kukuhanin ko na tong dalawa na to. Malalaki na sila, oh. Ayan, ito na yung ating na-harvest na sili, bell pepper. So, ito nga pala yung pechay namin itong October 22. Noong October 22, after October 22, ito na siya ngayon. Napaka-healthy. Ayan, napakataba, napakalalago na ng kanyang mga dahon. Ayan, pwede na pwede na natin siyang i-harvest. Ayan. Ayan, ang sarap nitong ihalo sa mga sinigang. Pwede rin sa pinangat na isda. Or pwede rin siyang steam at isawsaw lang sa bagoong. Yan, ang sarap at ano siya, yung malutong yung kanilang dahon.
Ito yung pechay na, ito yata yung native. Ito yung Chinese pechay, yung bok choy na tinatawag. Pero parang ano, mas matataba itong Chinese pechay kaysa dito sa ano, native. Ayan o.
So ayan, ang ating mga pechay, napakaganda niyang tingnan dahil napakalalas ng kanilang mga dahon. Tsaka ayan, green na green at fresh na fresh. Ito ay isang uri ng gulay na napakadaling anihin. Nasa 30 to 45 days lang ay pwede na tayong makakain ng sariwang pechay. At alam nating malinis dahil nga wala itong chemical, wala nga tayong ini-spray na chemical dito. Talagang malinis siya. Nakakasiguro tayong malinis yung ating kinakain gulay. Meron ding mga salit-salit na kangkong pala dito. May mga tubong kangkong. Ayan o, ang cute. Napakaganda nila, green na green. Ayan sila oh. Merong ano dito, native at merong yung Chinese pechay na tinatawag, yun yung bok choy. Ayan. Tapos meron din tayong tubong, meron din tayong ano dito, tanglad. Or ano ba yon, lemongrass.
Ayan. Gusto kasi nito sa maaraw na na pwesto. Kaya ayan, tumubo siya dyan. Tapos ito nga pala yung mga native na pechay. Ayan. Ang bilis lang din nilang ano, ayan, pwede na siyang i-harvest. Ito yung mga ano nila ay puti. Ito naman yung bok choy. Ito, kukuha na tayo. Kinuha ko na dito sa pinaka, ano niya, sa pinakapuno niya, ayan. Ito ay pwedeng steam lang at isawsaw lang sa bagoong ay pwede na nating iulam. Yung mga mahihilig dyan sa pechay, sa gulay, ayan, pwede na natin itong lutuin. At meron din tayong self-watering na kangkong na alam natin na malinis. Kasi yung mga nabibili, di ba, ang tataba. O, hindi natin alam kung saan yun kinukuha, bakit ang tataba nila, <laughs> di ba? At least to, alam natin, kahit siya hindi ganong katabaan or medyo payat yung mga stem niya, malinis siya. Ito, meron din tayong ilang puno ng talong. Tapos, meron din tayong ilang puno dito ng kamatis. Tapos, ayan yung kanilang mga lupa ay kailangan nating i-cultivate or medyo yun, buhaghagin o bungkalin. Nang sa gayon, mabilis pumasok yung hangin at gumanda yung ating mga pananim. Hindi lumagkit or umano yung kanilang mga lupa. So, meron din tayong ditong patubong saluyot. Ayan, ito yung ano, lumaki na. At meron din tayo ditong yung ano, yung kalabasa. Ayan, may bulaklak na siya. Pwede na rin siyang kuhanin. Ayan, nanguha na nga ako ng ilang ano, yung kanyang tangkay at saka yung kanyang bulaklak na harvest na rin natin. At meron na ako na ilagay sa ating pang-ulam na dinengdeng. Dinengdeng sa Ilocano at bulanglang naman sa Tagalog. Ayan, meron na tayong gulay, yung mga mahihilig dyan sa gulay.
So ayan, hanggang dito na lang po ang aking ma-share sa inyo. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama, sa inyong suporta at pagmamahal sa ating munting channel. Bye! See you on my next video. Ingat po tayo lahat. God bless us all. Keep safe everyone.